Magandang araw po sa inyong lahat. Si Doc Ben po ito at ngayong araw po ay pag-uusapan natin yung mga diagnostic imaging na ginagawa natin para malaman po natin kung meron bang problema sa utak or sa ulo ng isang sanggol or baby or bata. Mga kaibigan, unang-una po ginagamit natin yung head ultrasound. So, napakabilis po nitong gawin at pwede po natin gawin sa unit. At ang mga bata po, dahil bukas pa yung kanilang tinatawag na fontanelle, ginagamit po natin parang bintana or window at doon po natin nilalagay yung probe ng ultrasound para makita natin kung meron bang problema sa ulo o sa utak ng isang baby. Ang pangalawa po natin ginagawa, especially kapag meron po tayong suspicion ng hemorrhage or may dugo po sa ulo ng isang sanggol or bata, ay yung tinatawag nating C T scan or CAT scan. So mabilis lang po ito at makikita natin talaga kung meron bang dugo. Ang isa pa pong ginagamit natin ay yung tinatawag nating M R I or Magnetic Resonance Imaging. Mas maganda po yung M R I dahil mas detailed po yung, yung anatomy na nakikita natin sa ulo. Ang problema lang sa M R I po ay medyo matagal. Usually it takes about forty-five minutes to an hour. Depende pa po kapag ka-cooperative ang ating pasyente. Yun lang po, magandang araw sa inyong lahat. Si Doc Ben po ito.